Magandang umaga sa ating lahat, no, mga ka-farmers. So sa umagang ito ay nagpapa-harvest po tayo ng mga talong. Kasi may papalaki na mga ka-farmers, no, na pwede i-harvest. So, ayan, kitang-kita na ang mga bunga sa ating talong kasi nagbawas po tayo din ng mga sanga. Ayan ang mga farmers, oh, ang mga bunga. Unti-unti nang dumami. So meron po tayong anim na tao din ang nagpipitas ng talong mga ka-farmers. So ang yung pinipitas natin ngayon ay upo. Tapos na kami sa upo, din ampalaya. Tapos na din. So lilipat na kami sa talong. Ayan po mga ka-farmers, ang mga talong na napipitas. Ayan, napakaganda po. Ayan. So ito po ang tamang variety pipitasin natin mga ka-farmers. Yan, ginugupit. Mas maganda igupit, no?
Kaya tandog.
Mm. So itong farmers na to mga ka-farmers ang nagpipitas dati na nag-viral. Yung kasamahan natin to sa farmer, sa farm. Ayan oh, kitang-kita niyo sobrang laki ka-farmers. Doon.
Yun, iniwan.
So may mga naiwang ampalaya mga ka-farmers kasi sobrang kapal. So ilagay mo ganyan, sobrang laki, oh. So yun po no mga ka-farmers.
Guys, puno na guys.
Puno na daw iyang karita. So hindi pa to yung natin masabi na sobrang dami ng bunga ha. Uh, may mga bunga na lang yan. Ganito na lang kasi ang bunga ay nasa mga uh, lima, may mga pito, ganyan pa. So ang iba ay maliit pa mga ka-farmers kasi uh, ang ating talong ay fifty-three days pa ngayon. Ang ibang puno ay fifty-two kasi dalawang araw ang pagtatanim din eh. So talagang ganyan na ang pag-harvest. Anim po sila din mga ka-farmers na nag-harvest. So tingnan natin ang iba.
Mari, ang talong ano yung mari,
Nakato naman dito dong.
Atod na isot crates.
Ayan mga ka-farmers, oh. Sobrang ganda ang aming mga na-harvest. Okay, so sa inyong lahat hanggang dito na lamang. Thank you.